Hello muli mga ka-construction. Ito na naman po tayo at magandang tanghali Qatar at magandang hapon Pilipinas. Ayan po ang ating gym building. Kahapon po lamang sa ating video ay merong blinding, binablindingan siya. Ngayon po, ayan na po, napahira na ng bitumen at nilagyan na ng plastic. At heto po, nilalagyan na ng ating warmes at ang sa ibabaw po ay bakal. Ayan po, dito po sa gilid, ayan, nagtutulong-tulong ang ating mga kakonstruksyon. Ibinebent na po ang bakal para sa ating slab. Ayan. Ayan na po. Ah, ito pong ating ah, steel rebars dito sa ating ah, gym building foundation o slab. Eh, yun po ating bottom bar, eh, nilagay lang po natin ay ten millimeter na warmes. Ito po. Ito po yung warmes natin. Ayan. Ayan, ten millimeter na warmes po yung pangilalim. Yung bottom bar. At yung top bar naman po natin ay ten millimeter na steel rebar. Ayan po, ito po yung portion na to. Tapos na. Ayan, si paring Custodio. Isang magilas sa mahusay pong uh, steel fixer, carpenter, lahat na po. O, ayan po yung ating chair bar. Ayan po mga ka-construction. Ayan. Medyo matipid po yung ating bakal dito kasi po ang ginawang spacing ng aming bakal dito forty by forty sa, sa top bar. Yun naman pong ilalim, automatic po yan, twenty by twenty yung ating warmes. Ayan. Eh kahapon po lamang eh binablindingan to, natapos po alas siyete ng gabi. Kanina pong maga pagtuyo, pinahiran po ng bitumen. Pagkapahid po ng bitumen, kasunod na po ang ating polyethylene, polyethylene sheet na plastic. Yung plastic po na to, hindi basta plastic. Ito po yung makapal na plastic na panlagay talaga dito sa ating uh, slab. Yan po ang karamihang ginagamit sa ating construction pagka po tayo eh, nag-i-slab dyan sa Pilipinas. Polyethylene sheet plastic. Ayan po, Kamario, Kamariano. Ayan po yung ating mga karpintero, uh, mason, steel fixer, scaffolder. Eh, lahat po na yata sinakop na ng mga trabador dito sa builders. Hindi po katulad dyan sa Pilipinas. Halimbawa sa E E I o D M C I, may carpenter, iba. Ang mason, iba. Steel fixer, iba. Ah, dini po sa abroad, lahat.
Hmm. Ayan po. Ang kapal nga po pala mga construction ng ating slab dito ay uh, twenty centimeters o twenty. Ayan. Eh wala naman nga po itong masyadong load na dadalhin. At halos gym nga po ang gagawin dito. Uh, gym po ng mga bata ito, hindi naman uh, mga matanda. Uh, required lang ng uh, French School na magkaroon ng basketball court, magkaroon ng gym, magkaroon po ng football. Ayan, yung portion po na yan, yung natitira na yan, na era na yan, yan na po yung football. Kaya po yung na, nilagyan natin doon ng lamppost para po yun sa football. Ayan po. At siya nga po pala, ang uh, pagbubuhos dito, eh, meron po tayong uh, construction joint. Ayan. Dito po mag-uumpisa ang construction joint. Eh, sa merong bolt na yan, kalahati ng bolt na yan. Kaya yung buhos po niyan, isa, dalawa, tatlo, apat na buhos po ito na construction joint. Ayon po sa ating kay, ayon po sa engineer natin, sa kay Engineer Albert, ayan. Eh meron po tayong construction joint. Saan tayo mag-umpisa? Dito sa may bolt? Sa sentro ng bolt? Ng column? Ayan, bali one, two, three, four. Apat na buhos po ito. Kaya ang bubuhusan po, automatic na, one hundred percent to bukas. Ba't doon pinararaan yung kahoy?
Walong span to, Paul, walo.
Bali walo. Oh. Ayan. Eh, lalagyan po ng uh, construction.
Buhusan ngayon yan.
Ha?
Pinapabuhusan sa span.
Eh, kayang-kaya yan eh, Engineer Tike. Tike, ayun na halo. Ayan.
Ano tayo kami makapag-baba, katagat mo ng shutter.
Ay, eri pa. Hindi na pwede. Eh, gawin na yun. Ano yun? Hindi pa rin pwede. Kailangan, hindi makukuha. Kaka, ayan lang. Eh, hanggang dito yan.
Hindi, wala nga muna ito ngayon eh. Bukas dito na naman.
Eh, hindi nga pwede. Kailangan hanggang dito yan. Hindi, hindi, eh, doon lang kami maglalagay. Makukuha ba namin yan? Eh, yung offset ng aming tuko dyan, three meters. Eh, ala naman three meters yan. Halos two point five lang yan. O, eh, di kapos. O, eh, yung pa, patagilid, padiretso. Hindi pa pwede. Ang mabigat pa nito, pagkapapasukin ng crane, baka mag-crack yan. Hindi nga namin dito. Ha?
Baka mga isang araw kami magpasimula ng bakal dyan.
Uh, uh, dito, bukas siguro. Makalawa. Ayan po mga construction. Yung portion naman na ito, ito, binebend na. Ito pong uh, nakakita nyo na to, na vertical bar. Eh, abang lang po yan. Ayan, itinutupi na. Oh. Ayan. Isa pong bottom bar yan at saka isang top bar. Ayan na naman yung ating uh, utol. Chinecheck niya yung, uh, uh, yung kanyang kinabit na bolt. Kung may depekto. Ayan.
Pinagtutulo-tulungan na po. Talaga pong mga ka-construction na tinatapos na rin Princess School. At uh, kailangan-kailangan ng matapos sir. At uh, baka daw po second week ng uh, December, uh, maumpisahan po ka-construction yung aming project diyan sa Hamad International Airport. Ayan po. Ayan. Ang aming pong uh, gym, eh mula po sa puti na yan. Ayan, may nakaabot na po kami, naka-anchor na po kami bolt dyan. Ayan, ayan. Ayan. Naka-anchor na po yung bolt dyan. Dati pa, nung kami nagbuhos dito. Ayan, yan po. Maluwang po ito. Maluwang itong uh, gym na gagawin na to. Ayan. Buhat po dito. Ayan. Ayan po. Buhat doon. Yan po yung gym. Ganyan po siya kaluwang. Eh, gym po ito siguro, gym na magiging P E room pa ng mga estudyante rito sa French School, Doha, Qatar. Hmm. Engineer! Ayan po ang aming napakasipag na engineer, si Engineer Renante. Ayan. Napakasipag po na engineer niyan. Talaga rin po tumatrabaho. Iba po talaga yung mga lumaking, uh, lumaki sa pagsasaka. Masipag. Hmm. Ayan po, yung uh, ginagawa po na yan, yung first concrete po ng ating slab, ayan, bubuhusan din po yan mamaya mga construction. Yung ating, kasi nga po, uh, meron pong uh, expansion joint, ah, kung construction joint. Magkaiba po yung uh, expansion joint mga construction at saka expansion joint. Pag sinabi pong construction joint, may hati po yung halo, yung buhos, pero yung bakal niya continuous. Pagka naman po mga construction sinabing expansion joint, eh yung buhos po niya, putol po yung bakal. Yun po ang expansion joint na tinatawag. Eh, ito naman po, construction joint. Ibig sabihin po, yung putol yung buhos, pero continuous pa rin po yung bakal. Ayan. Ah, sige po mga ka-construction. Ah, at ito na naman po tayo muli. Sana po mga ka-construction at mga kaibigan, mga kakilala, mga nakasama sa trabaho, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel. At pakishare na rin po. Shout out sa aking mga kasama niyan, mga nakasama, nandyan po sa New Zealand. At saka yung mga nakasama ko dyan sa A I, D M C I, at sa Layton Company, at sa marami pa pong ibang mga construction na aking nakasama. Shout out po sa inyong lahat at lalong-lalo na sa aking mga kaklasmate dyan sa C L P C Central Luzon Polytechnic College at sa San Agustin, H N Nueva Ecija po. O sige po, naway pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.